Kami, mama.
Kasi ulo. Sumakit na kay ulo ko.
So mamaya, magkakaroon na ng laman itong aking tinitirahan. So ayan, kakaroon na ako ng kama dyan, computer. Layas na kami. Yun guys, no? Pupunta na naman kami. Pupunta ako sa aking tinubuang lupa sa Cavite para kunin ang aking mga gamit kasi dito na ulit ako maninirahan sa Bulacan, syempre. Mahal na mahal ko tong Bulacan. Eh, nagpa-load lang ng RFID ang aking kasama. Eh, nagpa-load lang. So, pagkakataon natin mag-vlog. Syempre, ano, nahihiya pa kasi ako eh. Hindi ko naman siya masyadong kaklose. Nahihiya ako na mag-vlog na nadidinig niya. So, eto muna.
Ganda pa ng ilaw sa
So, nandito na kami guys. Dito na kami. Hindi ako kita. Ayan si Mama. <laughs> Si Mama.
Ha?
Dito kami, mama.
Kasi ulo ko. Anak. Sumakit na kay ulo ko.
Si Mama.
Huwag mo ano dyan.
So, nakauwi na ako. Yan ang mga gamit ko. Bukas ko na ayusin at 2:53 na. Ah, gising na ako. Alas 8. Ang problema ko, may nagpapatugtog. Makaka-copyright ako. Nadidinig ba sa background? Ito yung pinakakalaban ko sa lahat. Yung kapag magko-content sana ako tapos biglang yung kapitbahay magpapatugtog. Makaka-copyright ako nang hindi ko alam. Diamond's favorite drink. Yan, ito pinaka-paborito ko sa lahat. Ah. So, yan guys. Guys. <laughs> Ayusin muna natin. Ito yung mga gamit ko. Ayan. So, ayusin muna natin yan dito. Siguro ito na yung pinakamagandang area para paglagyan ng computer. Hindi ko alam eh. <laughs> Naalala ko dati nagkamali ako dito eh. So, hindi na dapat maulit ang pagkakamali. So, ito. So, dyan ka. Op! Dito ka, Salvador. <clears throat> Dito ka. Ayan. Dito. Napakarami naman nan mga spider. Hindi kaya puputok to. Parang ba to? Yung ilang araw kong paghihiga sa karton ngayon at least napalitan na. Yan. <laughs> Whew, blessing. So ito na ayusin ko. Let's go. So, shoutout nga pala kay JM. JM, tsaka kay Gabriel Mesa. At tsaka kay Yeshua. At tsaka kay Aliyah sa mga bago natin subscribers. Maraming salamat sa 181 subscribers natin. Kung gusto niyo pa ako mag-improve sa YouTube, please subscribe. Maraming salamat. Yun lang, konting update lang. Bye-bye. Tanga na, ba't pa brief yung gamit ko?